Awan, diyan para five.
Panahon na naman ng tagbaha. Ang mga ahas sa kabukiran ay mabubulabog at ito na naman ang panahon na mapipilitan silang lumapit sa tao upang makisilong. Sa ganitong kapatagan, bagamat maraming iba't ibang ahas ang nasa paligid, tanging cobra lamang ang mapanganib at dapat maiwasan. Kaya't inipon natin ang ating mga kaibigan. Ilan sa kanila ay mga magsasaka, na bagamat alam nilang may mga cobra sa kanilang sakahan, ay hindi pa rin nila ito kabisado. Ang pagkakakilala sa characteristics ng cobra at pagkaalam sa kung saang lugar siya nagpupugad ay malaking tulong upang maiwasan ang hindi magandang engkwentro nito sa tao.
Makukulong tayo pagka nandito tayo ngayon sa Concepcion Tarlac kasama ang uh, Concepcion Misan Metong Joggers uh, Club, grupo ng mga kabataan na naggagandahang lalaki.
Oh, kabataan.
Mga matatandang kabataan.
Kabataan.
Uh, magde-demo tayo sa kanila para nang sa ganun ay uh, makilala ng lahat ang talagang characteristics ng cobra. So ito yung purpose natin ngayon sa mga kasama. Kasi kahit na taga-rural area sila, may mga cobra sa paligid, laging nakatago yan. Marami sa kanila hindi pa daw nakakakita ng cobra. Kaya ngayon, meron tayo ditong dala na siguro mga sampung piraso ng cobra.
Ayun guys, ang
Pawawala natin dito. <laughs> So, sige, yung isang ano, ibuhos dito para makita na nila. Ito ang, ang cobra, ito lang ang talagang peligrosong ahas na maaari nating ma-encounter. Maliban dito, pwede niyong hayaan lalo na yung mga rat snake, yung mga wolf snake.
Wow! Dumating biro lang yan, minatagalan sigurado.
Pwede niya sigurong i... Ito, tutok mo lang. O, sige.
Samsaman!
Eh, mo pa ka nang kasi ganyan dyan.
Ha?
Kaya mamangan.
Alilo.
Hey! Puto, mistiso naman din.
May pileo, oh.
Hindi.
Ano? Jake na ay na?
May pileo.
Hey!
Ay.
Haba na niyan. Ay!
Ito yung karaniwang size ng cobra na
Wow! Wow, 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 wow!
ang gusto, ang gusto lang niya talaga tumakas. Sa totoo lang, hindi man traidor ang ahas.
Maglupi ya, oh. Ay.
Ayan, kung, kung tutusin, provoke na siya. Pinoprovoke na natin siya. Pero ang talagang gusto pa rin niya, umalis.
Wala talaga naghahabol ng ano, tao.
Mer meron, may mga ano, yung king cobra, hahabulin ka ng king cobra, lalo na kung ano, kung, kung Kung nagbabantay siya ng mga itlog niya. So ganyan, ganyan lang sila.
Eh, andito yung queen cobra. Andito yung queen cobra. Hoy, queen cobra, andito na.
Yun naman, ito.
Tapos ang cobra, pagka hindi siya, hindi niya nilalapad yung hood niya, tsaka hindi siya humaharap, ibig sabihin hindi siya kakagat.
Marinea.
Uh, mas gusto niya ano.
Marinea. Marami na lang pala rin, eh.
Kaya pa karay ahas na pala atin malamari. Nene man Diego.
Yes, malamang kakagatin ka lang niyan kung maapakan mo siya malapit dun sa malapit dun sa leeg.
Ay, intindi.
Kaya ang sugat ng mga nakakagat na ahas, karaniwan dito lang sa baba.
O nung nakamotor ka, la pars may bandang gudit, bandang ay, maka, makatuktok yan.
Posible, posibleng ma, kung masasagasaan mo siya ng motorsiklo, posibleng makakagat siya sigurado.
Bandang dulo dito.
Kahit saan, kahit saan, pwede siyang tumama sa gulong, pwede siyang tumama sa, pwede niya tamaan yung paa mo. Kung, kung
Naman katawan, no? Oh.
Guys.
subukan pa natin, oh.
Ito si Miss.
Eh, karakol na yan.
Anong name natin, ma'am?
Oh. Oh, oh. Mas gusto pa rin talaga niyang ano, parang parang last recourse niya, niya talaga yung yung mga gat.
Shout out sa eight viewers.
Kaya kung tutusin, pwedeng, pwede silang hayaan na nandyan lang.
Atin lang sense of hearing. Boss Larry, atin lang sense
Yes.
Ay, grabe.
of hearing.
<laughs> Lumalapit na sila.
Ala, walang sense of hearing ang ang uh, pagmasdan nyo, oh.
Alayang balubak.
Wala silang wala silang external ear.
Oo.
Wala silang external ear kaya hindi sila nakakarinig ng sound kagaya natin. Itong mga ito pagka pagka sikat ang araw, yung eight o'clock, nine o'clock hanggang bago magtanghali, nagbabasking sila kasi cold-blooded sila. Nagbabasking sila, ibig sabihin magbibilad sila para kumuha ng init sa araw.
Warm. Hindi siya lang warm ne.
O ngayon nakakaano sila, nakakatulog kung minsan. Yun yung pagkakataon na makakalapit ka sa cobra na maapa, posibleng maapakan mo siya kasi natutulog siya. Pero kung hindi siya natutulog, acute naman yung sense nung sense niya sa vibration, lalayo siya. Itong camouflage na to, perfect yan. Pagka nakapasok yan sa, pumasok yan sa konting, konting sukal lang, parang nagiging invisible siya.
Mas ganda pala sound, eh.
Kaya nakatanim sa isip ng marami, napakabilis daw nito. Pero sa totoo lang, ganyan lang siya kabagal. Hindi totoo na mabilis ang cobra.
Eh, nakamanatagal ne.
Kaya kung na, kaya hindi, actually walang
Kaya hindi kanya mahabol.
So, ayun guys.
ahas na kaya kang habulin. Kung magkakarera kayo ng ahas,
Isa daw sa mga characteristics
Oo, ape.
kahit yung
ng cobra is
Mabilis ka pa rin.
pinakamabilis na ahas, hindi ka, tsaka madali silang mapagod.
hindi sila nakakarinig. So, more of vibration lang daw.
Oh. Ganyan lang siya. Bali ang ginagawa niya, threat display. Oh, isa, dalawa. So yung sinasabi kong ano, hindi sila nag-a-attack, dalawa na yan. O baka naman yung iba, subukan pa natin.
Kagaya niyan. Uy.
Na, kagaya niyan, ilang days na sila dyan sa cage nila.
Ano to eh, nakuha sa bahay ito. Ito yung mga itinawag sa mga kasama na pumasok sa mga kubo, sa mga bahay. So, tatlo na sila.
Ibon, ah, daga, ibon.
O, apat.
Ganda, oh!
O, di ba?
Sa tinda, oh!
Yung iba, pagka nagkakaroon kami ng mga ganitong demo, akala nila, akala nila uh, trained.
Ganda, black bibilok.
Akala nila turuan. Paano mo tuturuan eh, hindi nga nakakarinig na. <laughs> Hindi hindi natuturuan yan. Yan yung talagang characteristics ng cobra. Yung yung takot, kumbaga, sumusobra lang yung takot natin sa cobra.
Yung ngayon nga nakatakot na, oh.
Tagal na yan, no? Kaya man miras, makanyan mo.
O, pwede kayong mag-selfie dito.
Wow.
Oh, selfie nino mo muna.
O, utak ako.
Eh, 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 Queen, Queen Cobra, okay na.
O, pwede kayong tumabi sa akin selfie. O.
Ah, maka-live tamo.
Yes, ah, oh, Facebook, naka-live tayo sa Facebook. Magandang magandang umaga po sa mga sa
Oh, tulag tayo kita.
Hello,
Tala rin Cobra.
mga nanonood.
good morning! We promise and Metong Joggers Club twenty twenty-four.
Pwede po kayo umupo.
Dito po kayo. Ay!
Ah, sige oh. Ayan oh.
Libre lang po yung ahas.
Oh, picture na ako.
Kayo nang, kayo nang ano. Kakainin, no?
Ayo, oh. Boss Jake. Oh, member na kayo, member.
Kayo nang huhuli ng ahas sa inyo na.
Ah, picture mo na kami, lumili.
Nagre-recruit kami ng members.
Buti na, ena, ena gagapang tayo na.
Oh, ganyan lang, ganyan lang sila kasi felt na nila na captive sila. Kaya ang ginagawa na lang nila mag-threat display.
Boss Larry, ba, how many times na mo buktot mga anak? Itang mutation do?
Once a year lang silang nagme-mate. May season lang na magme-mating sila. Minsan lang sila sa loob ng isang taon ma, ma, ma magme-mate.
Mabuntis.
Minsan lang sila mabubuntis. Itong size,
Mapa na, mapa naman pala yun namin sa papanlay.
So, yung mutation daw nila, guys.
Boss Larry, question. Balo mo ka ng champion na lang edad dyan.
ay, hindi ko la, hindi natin matatansya yung ano, pero matanda na yan. Usually, usually ito hindi bababa sa three years old yan.
Lalaban na
Kasi ma, ano siya.
Ah, pwede pa.
Pag, yung mga ano, yung mga ahas, meron silang tinatawag na indeterminate growth.
Magme-make love.
Ibig sabihin, hindi tumitigil yung paglaki nila. Kaya pag nakakita ka ng ahas na sobrang laki, ibig sabihin nun, matandang-matandang ahas na yon. Hindi, hindi, wala silang, hindi tumitigil yung paglaki nila hanggang buhay sila.
Ah, so meron daw silang tinatawag na undetermined growth.
Kaya kung doon sa lugar na kagaya ng lugar nyo na hindi nahahawan yung sukal, hindi nawawalan ng tubig, hindi sila nawawalan ng pagkain, hindi sila nawawalan ng taguan, doon, doon ka makakakita ng mga naglalakihan, super na malalaking ahas.
Pag daw natin growth. Yun. Yun na yun.
Yung, yung Philippine Cobra natin, ito yung ano, ito yung average, ito yung karaniwang size ng Philippine Cobra natin. Itong size na to. Ang timbang nito, kung mataba siya, mga one kilo yan.
Yan ang karaniwan. Pero merong itong, itong isang ito, nasa one point five yan. Malaking klase na yan. Merong lumalaki ng dalawang kilo, tatlong kilo. Very rare. Merong umaabot ng apat hanggang limang kilo. Ibig sabihin, nakatira yung ahas na yon, matandang-matanda na yung ahas na yon, nakatira siya doon sa isang lugar na talagang suitable sa kanya para, para makapagtago, makapanginain, magpalaki ng todo. Pero ibig sabihin nun, pag umabot siya ng ganong size, matandang-matandang ahas na siya.
Pero usually mga ilang taon kaya yan yung ano niya, lifespan?
Sa estimate, maabot siya ng mahigit na twenty.
Ah, matanda rin ano.
Mahigit na twenty years. Ga- ganyan lang ugali niya. Bakit mo papatayin yung hayop na kaya kita mo, kanina pa natin pinoprovoke na ano siya, uh, alerto siya. O, na, na, nafe-feel niya yung, yung threat sa kanya. Pero ganyan lang ang ginagawa niya. Oh.
Boss Lar, eh kung hindi ka marunong uh, manghuli ng ahas, tapos nakasalubong mo,
Ahas.
Gusto mong hulihin.
Iwasan mo na mo.
Maiwas ka na lang.
kesa sa huliin mo, papatayin mo.
<laughs> Iwasan mo na lang, mas safe.
Boss Larry, sabi mo itang hearing sensation na.
Kung mahuhuli mo, kung hindi mahuli.
How
O yun na eh.
Ano yung lakwan mo niya,
about yung eyes?
Foresighted din siya.
iwanan mo na lang.
Ate, eh, papakita ko sa inyo ah.
Oh, ikit na ko. Akin movements mo na.
Oo, cautious siya sa movement. Pero yung nakikita niya, hindi kapares nung malinaw na kagaya nung nakikita natin.
So, cautious daw siya sa movement, pero foresighted sila. So,
Ah, tignan
Ali, ewan ko
again, by
niyo
ba na
ratio ng death
halimbawa ito ah.
sa mata niya. Ah,
sounds,
Ah.
mabula na pala mata.
dun sila.
O, tignan mo, ang, ting, ang tinitignan niya ngayon, ang mukha ko. Di ba? Oh. Oh. Cautious lang siya sa movement.
Ah.
Ah.
Sorry, sorry.
Is there in your life na may kinis na kang kubingan, sir?
Yan, late na ako sa meeting mamaya.
Uy, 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 uy.
Yan, shout out sa mga viewers natin dyan.
Yan ang makikinis. Wow.
Oh.
Ma- napansin niyo? Kasi hindi niya nakikita. Ang, ang focus kasi niya, itong mukha ko. Kaya, ang, ang talagang ano dito, mas mabilis ang approach mo sa kanya dahil movement lang ang, ang cautious lang siya sa movement.
Yung papatelo, yung papatelo.
Uy!
Mas, mas,
Mag-communicate la,
Takpan mo itong.
mas magre-respond siya kung mabilis.
mag mag-communicate la sa movie, through movements na.
Ah, kung kung mabagal, kung mabagal, hindi niya hindi niya pinapansin yung mabagal, oh.
Oh, grabe.
Pero mapapansin niyo talagang bluff lang ang ginagawa niya.
one oh eleven.
Hindi pa rin siya nag-ano,
Kaya pa,
one oh seven.
gumaganyan ganyan lang siya.
kaya pala nalilate pagka ganun, ano.
one oh
Oh, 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 hindi ka makakagat niyan kung nakikita mo siya. Ganun.
Late na palagi ang attack
Basta, basta
Shout out
niya, late.
nasa harap mo siya, nakikita mo siya, no way na makagat ka
sa one hundred ten viewers
Malari pa lang
niyan.
natin.
mabait na karakteristik,
Kasi mas mas mabilis yung
Wa,
sir.
reflex.
late ang attack.
Sa kabila.
Ano yung tala ni Ernie ah?
Ah, pwede.
Alam mo na eh.
Isa na eh.
Okay. Mas mas mabilis sa kanya. <laughs>
Ay, ah.
Okay.
Isang tukalang na.
So, ganun lang siya. Yung mga paniniwala natin na matapang siya, mabalasik, susugurin ka, papatayin ka, kabaligtaran yun.
Bamo, eh, pa yan.
Nano ya skin? Warm ya skin o cold? Lang tao ya, warm.
Oh, pw- pw- pwede, hindi, cold-blooded ang mga ahas.
Ah, cold la, madimlala.
Oh, si- oh, sige, subukan yung hawakan.
Ya, burita keng wet, eh, wet surface ne. Burita wet surface. Ya, mga kelasapa, leleilog.
May buntok, banta, sigurado yung mga buntok.
Dulo ah, dulo.
Alam mo na eh.
Hindi po natin matatry.
Ay, tate lang naman ito ka.
Ay, sige.
Dala na, dala na. Ah, ay kaya.
Muna eh. Ay, kasi sasda, oh.
Naman.
Biniye, biniye.
Eh, sasda. Kasasda?
Ay, wala, tsaka mas sa katawan.
Siya pa siya. Katawan.
Wala
Mas siya pala katawan.
Ano, kapag ka palagi mong nakikita yung cobra, makikita mo kung ano yung talagang totoong ugali niya.
Wow.
May bawas ka mo, kay.
Uh, mawawala yung takot mo at mm, makikita mo na hindi naman, wala naman palang wala naman palang kagilagilalas doon sa ginagawa ng mga nakikita natin sa YouTube na pinaglalaruan yung mga ahas.
May bawas ka mo.
Although karamihan doon sa mga yun ay may trick, pero ganun lang talaga kasimpleng hawakan. Compared, compared sa ibang mga buhay ilang, compared sa ibang wild animal, pinakamadaling hawakan ng ahas kasi ulo lang ang ulo lang ang uh, ang kokontrolin mo diyan. Walang special power yung mga tao na nakakahawak ng ahas. Kilala lang nila yung ahas. At yun po ang layon ng aking mga videos, ang magbigay ng mga tamang impormasyon
Ibaluta mo, manuktok la.
Balo na mo
upang huwag na natin katakutan ang mga hayop na katulong natin
Wow, imbalo tamo.
Tagala na ka.
sa pangangalaga ng kalikasan. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod na video.
Bye!
Maraming maraming salamat po dun sa mga nanood sa ating live.
Bago kami nakauwi matapos ang ating demo, isang nagpapanik na ginang ang tumawag. May ahas daw sa bahay nila at sumuot sa isang tubo. Kalapit na bayan lang ito, Bamban, kaya doon na kami dumiretso.
Aba, si Mocha Puno talaga.
Kaya su- sumilip siya, nagutom na siguro.
Ano yan? Rat snake siguro yan. <laughs> Hindi yan, hindi yan cobra. Teka, sandali. Yan, sa butas daw, sa butas. Ano?
Bayawak.
Bayawak?
Bayawak?
<laughs> Bayawak?
Bayawak!
<laughs>
<laughs> Mali, maliit na bayawak.
Mm. Ay.
Wala, baka biglang tumalon.
Hindi, pero pero aga, agapan yung kaya siguro. Agapan mo siguro sakalan mga ano, pamalak mo.
Wala. Ma malaki ba? Kaya mo. Ah, maliit lang. Maliit bigat. Parang bubuli, gano'n?
Oh.
Sinabi mo nga. Sumasama siya? Tutugi ya?
Opo.
Oh. Oh, yun.
Ayun. <laughs>
<laughs>
Limang kilo cobra. Limang kilo.
Karagol, karagol nang.
Pasensya na ako.
Ay, okay, okay lang. Hindi, yun yung ano.
Pabuntok ya kasi ubi ka na.
Wapi. Y- yun, yun kasi yung nangyayari dahil sobrang takot tayo sa mga ahas. Kung kakilala natin yung characteristics ng mga ahas. Ay, nagulat ako! Nagulat ako! At kinalmot ako eh. Oh. Oh.
Hmm.
Maliit na bayawak lang siya. Eh, hmm.
Magkasinlaki, magkasinlaki lang ng ano, parang tuko.
Ay, sumisilip-silip kasi siya doon sa ano, doon sa uh, nakita ni brother. Akala niya ngayon ahas, kaya tinawagan tayo. Yun pala, bayawak lang. So, yung cobra hindi basta-basta aakyat doon sa ganun. Maliban kung halimbawa bumaha, talagang ano.
Oo, lupa po kasi nga ahas.
<laughs> Oo. Yung ulo niya ano.
Tit.
Isa pa.
Hmm.
Hmm.
At hindi po kasi history katang bukid, di ba? Ay na po, tanigbalik niya na ako.
<laughs> Ah.
Yung ulo po kasi na nakalitaw, nakakatakot. Baka bumalik yung ahas.
<laughs>
Kasi dito niyo po nakita yung ano, di ba? Yung, yung balat.
Yung cobra, yung cobra hindi siya basta-basta akyat dyan. Kaya kanina sabi ko agad rat snake.
Pero sobrang nervous namin <laughs> kanina. Hindi na naman.
Didila-dila ya pa.
Hindi
Mapin po yan.
Ah.
laya, pinaya, pinaya.
<laughs> Yabe
Diyan Pangasinan.
Ay, alin, alin, alin.
megetang kay
Yan yung pagmerienda o kay.
Alin, alin, alin na, alin na. Alin na, okay. Basta, basta ikit siya eh. Pagka nakita mo, tawagan niyo lang kami. Malapit lang kami, oh. Yan, okay na dito. <laughs> Napalayo tayo dahil dito sa maliit na bayawak.
buhaya. <laughs>
Oh, kunan mo siya.
Di ba tatalon yan?
Tingnan na. Oh, yan. Oh, di ba?
Hmm.
Oh, kita mo. Oh.
Oh.
Eh, eh, pag binaba ko to, tatakbo na siya doon. Tutukan mo siya. Ito na.
Sandali. Huwag mo muna pawalan.
Ito na. Hindi, hindi, hindi. Tutok mo dito sa bunganga nung ano.
Hindi, pakagat ka muna.
Ay, ikaw, ikaw, gusto mo.
Para maganda yung vlog.
Eh, ikaw, ikaw ang pakagat. Yan, yan na.
Nakunan mo, hindi!
Migwaya kitang kay. Migwaya chuma <laughs> chingkay kitang.
Kaya nga pinatutukan sa'yo para makunan mo yung sumigaw ka sabay baba ng camera. Ay, nako. Thank you po.